Tumulak na patungong West Philippine Sea ang ikalawang civilian mission. Kung ano-ano ang kanilang misyon, alamin natin sa report ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod.
Nagsimula na ngayong umaga ang ikalawang civilian mission ng Atin Coalition sa West Philippine Sea patungong Bajo de Masinloc. Ito'y sa gitna na nagpapatuloy na tensyon sa naturang teritoryo. Binigyan din ng Atin Coalition na dapat maging normal lang at regular na magkaroon ng access ang mga sibilyan patungo sa West Philippine Sea.
If China is militarizing our own exclusive economic zone, we're there to civilianize our own seas. Because at the end of the day, we stand by our belief that the West Philippine Sea should be accessible to ordinary citizens, especially our fisherfolk communities.
Ayon kay David, umaasa ang mga mangingisda sa dagat para sa kanilang kabuhayan. Iginiit nila na nangaharas ang China sa mga pupunta sa lugar na bahagi ng exclusive economic zone ng bansa. At anya, pangbubuli na ang ginagawa ng China.
We are also communicating to the rest of the world, this is not our fight alone. This is not our struggle alone. This is the struggle of the whole community of nations to have a rules-based international order.
Tatlo ang bahagi ng misyon ng Atin Coalition. Una dito ay makapagsagawa ng convoy sa EEZ ng bansa, kung saan kabilang ang nasa 100 fishing vessels. Pangalawa ay ang makapaglagay ng buoy o boya dito na may nakalagay na West Philippine Sea, atin ito. Pangatlo, makapagbigay ng tulong sa mga Pilipinong mangingisda, kabilang dito ang pagbibigay ng langis at food packs.
If we are able to achieve these three objectives, mission success po tayo. So aabangan po natin yan in the next 2-3 days. Please note that in case of extreme situations, safety first. Priority po natin ang kaligtasan. Muli, hindi po tayo makikipagpatintero. We already put in place a scenario building and risk management plan for all of the scenarios that we're expecting. At hopefully ay kung ano man yung mangyari, kaya po natin mag-recalibrate immediately.
Nakabantay naman ng Philippine Coast Guard sa civilian mission ng Atin Ito Coalition hanggang Biyernes. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.